I just want to look back when the time comes na mag-exam na ako. Tapos nakapasa ako, then I could say to myself that at least it's worth it, di ba? So I just came from my driving lesson and gusto ko lang ilabas to kasi masama talaga yung loob ko. So, I've been having lessons since October last year. Usually nasa 3 to 4 times in a month. No, yeah, in a month kasi once a week. Usually kasi 1.5 hours in a week yung lesson ko. Although there are times na may missed ako kasi syempre hindi nagkakatugma yung schedule namin or siguro may holiday. And I can tell you na mahirap talaga mag-drive dito sa UK at mahirap din ipasa yung driving test dito kasi yung passing rate ng driving test dito sa UK is less than 50%. So imagine, less than 50% na mag-take sa test is failed sila. And I have my driving test coming up next week. So, malapit na. Less than 10 days na lang. And yun nga, kanina may lesson kami. <laughs> And I just feel bad kasi nga, hindi naman talaga maiiwasan eh, magkakamali ka. Pero kasi, <laughs> yung instructor ko kasi is hindi siya cool, kumbaga, parang masungit kumbaga. Pag nagkakamali ka, inanag ka niya. Which is hindi ko talaga gusto yung tipong ganun kasi parang nasasaktan ako eh. <laughs> Feeling ko para akong bata, something like that. Basta, hindi ko lang talaga gusto yung tipo inanag ako. Sana i-correct in a good way. Kasi the more kasi na hindi naman napapagalitan, pero napagsasalitaan, tapos iba kasi yung tono niya eh. The more na ganun yung ginagawa niya, the more na mawawala ako sa focus, ganun. <laughs> Dinidibdib ko eh. <laughs> So, the more na, nagkakamali ako kasi hindi na ako makapag-concentrate eh. So, parang ganun. Anyway, wala lang. Nilalabas ko lang. Struggle talaga siya. I guess kailangan ko pang mag-practice pa. Kasi although naman nakapag-drive na ako sa Pinas, ibang-iba kasi yung driving dito sa UK eh. Mas complicated siya kaysa Pilipinas. And dapat you have to pay attention sa mga road markings, traffic signs, yung speed mo. Basta, Different talaga. Yung road din nila medyo complicated kumpara dyan sa ano, sa Pinas, especially sa Cebu kasi maliit lang naman na yung Cebu eh. Tapos hindi naman ganun ka-complicated yung mga daan dyan kumpara dito na daming mga network, sanga-sanga, mga lanes, ganun. So medyo ayun, daming dapat ano, bantayan, parang ganun. So wala lang, gusto ko lang i-document to kasi <laughs> I just want to look back when the time comes na mag-exam na ako. Tapos nakapasa ako, then I could say to myself that at least it's worth it, di ba? So ayun, just fingers crossed na maipasa ko siya. Praying. Yung ano eh, theory test, easy lang naman siya, naipasa ko siya. Perfect pa nga yung score ko sa ano eh, multiple choice na questions. So ito na lang talaga yung practical driving test. Sana maipasa ko siya. Marami na rin yung na-invest kong oras at saka malaki-laki na rin yung na-invest ko na ano, or ng asawa ko sa bayad sa driving lessons kasi hindi rin ano eh, hindi rin tawag dito, mura yung driving lessons dito. Kasi imagine 340 pounds for 10 hours, tapos yung 10 hours mo is minus ilan pa yan? Minus 7.5 hours. No, 7.5 hours ba? Hindi, 2.5. So, 10, so nahulog siya 7.5 hours is 340 kasi yung 30 minutes is yun yung ano eh, spend ng driving instructor coming here tapos pag ano sa akin, pag going back there pala. So minus 30 ay yung kasi supposedly 2 hours yan in a session, pero yung 30 minutes kasi na-spend sa pag-travel niya, so ang natitira na lang sa akin na mag-practice is 1.5 hours. So parang ganun. So ayan lang. Thank you guys for listening to me. So just praying na makapasa ako sa aking first na driving test. Thank you.